Sa araw na ito ay ating pinagdiriwang ang National Heroes Day kung saan ating ginugunita ang mga kabayanihan na nagawa ng bawat Pilipino sa ating bansa. Ngunit ano nga ba ang tunay na kabayanihan? Ayon sa historiador na si Doctor Zeus Salazar, maituturing na bayani ang isang taong nagkukusang magbigay ng serbisyo sa bayan ng walang anumang hinihintay na bayad o kapalit. Maituturing ding bayani ang mga taong nagbibigay ng kontribusyon para sa pag-unlad ng ating bansa at mga taong tumutulong sa kanilang kapwa. Kaugnay nito, nagmula umano ang salitang bayani sa katagang bagani na nangangahulugang mandirigma at wani na nangangahulugang malasakit at pagtulong. Kaya nga, maligayang araw ng mga bayani sa lahat ng mga individual na nagbigay at nagbibigay ng mabuting kontribusyon sa bayan ng walang hinihintay na pansariling kapalit.